Yo, what's up mga boss? Barangay Ginebra versus Talk and Text Tropang Giga. Rematch sa PBA Governors Cup Finals. Riribanse ang Barangay Ginebra ngayon sa PBA Governors Cup Finals dahil noong 2023 ay tinalo ng Talk and Text ang Barangay Ginebra sa Game 6 at 4-2 ang naging standing sa Best of 7 series nila noon. Naging Finals MVP ito ay si Mikey Williams at umiscore ito ng 38 points at best import naman si Rondae Hollis Jefferson. Pero ngayong PBA Governors Cup Finals ay walang Jamie Malonzo, walang Mikey Williams at wala ding Christian Standhardinger. Ngunit meron silang Rey Nambatac na isa sa key player ni Chot Reyes. Si Rey Nambatac ay first appearance lang sa PBA Finals. Sa Barangay Ginebra ay first appearance din ni Maverick Ahanmisi at ni Stephen The Hawk Holt at saka ni RJ Abarrientos. Kaya magandang laban ang mapapanood natin ngayong PBA Finals. Ngayong PBA Governors Cup Finals, magtatapat muli sa pangatlong pagkakataon si Justin Brownlee at Rondae Hollis Jefferson. Sa unang tapatan nila, nag-champion ng Talk and Text at best import si Jefferson. Sa pangalawang pagtatapat nila ay hindi sa PBA, kundi sa Wngshu, China sa Asian Game kung saan nag-champion ng Gilas Pilipinas kasama si Justin Brownlee. Tinalo nila ang Jordan kung saan naturalized player si Hollis Jefferson. Kaya ngayong PBA Governors Cup Finals, sa pangatlong pagkakataon ay sino ang magcha-champion at sino ang hihiranging best import ng PBA Governors Cup 2024. Sa buong conference ay bahagyang lamang si Justin Brownlee kung saan nag-a-average ito ng 28 points, 32 points per game, 9.21 rebounds per game, 5.79 assists per game, 1.58 steals per game, and 1.47 blocks per game. Si Ronjay Jefferson ay nag-a-average ng 28 points per game, 12.89 rebounds per game, 6.39 assists per game, 2.89 steals per game, and 1.89 blocks per game. Kaya para sa inyo mga boss, sino ang magiging best import ngayon? RHJ o JBL? Sa October 27, 2024, 7:30 p.m. ng gabi ay Game 1 ng Talk and Text Tropang Giga at Barangay Ginebra San Miguel.